Brigada, in the heart of changing life. bagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM. Brigada News FM. Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain isinasa diwa namin ng bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming bitihin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalapay tungo sa tunay na pagpapago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News FM. The Music and News Authority. Mga kabrigada ng ating one time the new Filipino time, alas 12 na ng tanghali. This time check is brought to you by Power Sales Herbal Capsule. Tuldo ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan. Siksik -sik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa Tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldo ka sakit dahil ikaw ang sandigan. Sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide Brigada Balita Nationwide sa tanghali Brigada Balita Nationwide Headlines Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali Translasyon mga kabrigada, 2025 nagpapatuloy Usad ng andas, mas mabagal ngayon kumpara nasa nagdaang taon. Pista ng poong Jesus Nazareno, dinaos din sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ilang mga antiboto naman, dagsa pa rin sa huling araw ng pahalik. TV host at aktor na si Bossing Vic Soto. Kinasuhan na po ang direktor na si Daryl Yap dahil sa kontrobersyal na pelikula nitong Pepsi Paloma. Brigada Balita Nationwide sa Tanghali. Buong puso, puso. Ang buong ng News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistance ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide. Satang hali! Brigada Balita Nationwide sa Tanghali. Brigada Balita Nationwide. Magandang Tanghali, Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa Tanghali. Mga Brigada, araw ngayon ng Webes, January 9, 2025, Pista ng Poong Jesus Nazareno. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel Divera. Brigada Leo Navarro Malikten. Brigada Balita Nationwide. Sa tanghali, Brigada Balita Nationwide. Sa detalye ng ating mga balita mga kabrigada, usad ng prosesyon bumagal dahilan sa pwersa ng mga diboto. Alamin natin yan kung nasa na ang andas sa report ni Brigada Haji Camino. Brigada Haji, ibrigada mo. Brigada. Brigada. Report. Yes, uh, Brigada Angel at Brigada Leo, lalo pang uh, bumagal ang usad ng andas ng mahal na poong Jesus Nazareno sa pagpasok nito sa maliliit na kalsada sa lungsod ng Maynila sa pagpapatuloy pa rin niya ng uh, traslasyon na 2025. Sa kasalukuyan ay nasa Carlos Palanca Street ang andas kung saan uh, naging uh, pahirapan ang pagliko nito mula sa Ayala Bridge dahil yan sa puwersa ng mga deboto. Nag-iiba-iba kasi yung uh, direction Brigada Angel ng Agos sa mga deboto at may tutulak yung andas kaya hindi naman na uh, makausad. Maging yung mga may hawak sa lubid para magsalya ay nahihirapan din dahil nga sa pagsalubong ng mga deboto na gustong makalapit sa andas ng poong uh, Jesus Nazareno. Habang binabagtas ang uh, Palangka Street ay may maririnig na recorded announcement mula sa mga otoridad na nagpapahayag ng safety reminders sa mga deboto gaya ng hindi pagsampa sa andas, pag-iwas sa uh, tulakan at panunood na lamang ng prosesyon ng uh, ating mga persons uh, with uh, disabilities o PWDs at iba pang vulnerable individuals sa gilid ng kalsada. Pero sa kabila niyan Brigada Angel, marami pa ring nagpupumilit na makasampa sa andas ng poong Jesus Nazareno upang makahawak o maka pagpunas ng panyo. In fact, uh, tanaw na tanaw natin no, na napakarami pa rin mga deboto ang um, lumalapit sa andas at yung iba. Uh, Nagagawan ito. Nakikita ko na meron pang nasisiko, merong mga sumasampa sa likuran ng mga ihos, merong mga sumatapak para lamang sila ay makalapit sa andas. Ito, ito may nakita ko na laglag na isang uh, lalaki. Ano toy eh? Halo-halo ito. May lalaki at babae na gustong makahawak o gusto makasampa sa andas ng poong uh, Jesus Nazareno, bagamat wala kang kakapitan dito sa andas, eh, talagang yung tao na ang mismong uh, kakapitan mo para lamang ikay uh, makalapit. Yung ibang nakakalapit na sa andas na pagbibigyan naman kahit na uh, nasasampahan na yung kanilang likod eh, uh, iniaakyat na lang o oh, binubuhat na lamang paakyat sa uh, andas. Batay sa informasyon natin na uh, Brigada Angel at Brigada Leo may mga deboto na sa Palanca Street na nirespondehan ng uh, medik matapos nga uh, mahimatay dahil na rin sa dami ng tao. hindi Hirap na hirap ang andas na makausa dito sa Palanca Street at kakanan pa lamang ito sa bahagi ng uh, Quezon Boulevard. At ito'y panlima pa lamang, ha. yung Quezon Boulevard ay panglima pa lamang sa inilistang ruta ng uh, translasyon ngayong taon na magtatapos naman sa loob ng simbahan ng Quiapo. For context sa uh, Brigada Angel, uh, 7.44 ng gabi noong nakaraang taon, ng uh, maipasok sa loob ng simbahan ng Quiapo ang andas ng poong uh, Jesus Nazareno o halos labin limang oras. Sa ngayon, di pa natin masasabi kung magiging mas mabilis ba o mas mabagal ba ang uh, usad ng uh, translasyon. Pero sa nakikita natin, dahil alas 12 na ng tanghali, eh, nandito pa lang sa pang-apat na doon sa ruta na nilista para sa taong o sa para sa uh, translasyon ngayong uh, taon. Yan na muna ang uh, latest sa uh, In the Heart of Changing Lives. Ito si Brigada Haji Kaminyo Ka ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority. Bagong bago, balita nationwide. Samantala mga kabrigada, mga deboto ng Poong Jesus Nazareno, pinilahan din ang huling araw ng pahalik. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo! Brigada! Matyaga pa rin pumipila ang maraming deboto sa Quirino Grandstand para sa huling araw ng pahalik sa Poong Jesus Nazareno. Kabilang dito ang mga senior citizen at may makaramdaman kung saan baon nila ang panalangin at pasasalamat, marami sa deboto ay kagabi pa nagtungo sa Quirino Grandstand para makibahagi sa Misa Mayor at huling araw ng pahalik. Sa huling tala ng Manila Police District, nas isang libong deboto na lamang ang nakapila para sa pahalik ngayong araw. Nananatili pa rin normal ang sitwasyon at patuloy ang pagpapatupad ng mahigpit na seguridad. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News Manila, The Music News. Or... RAPIDO ING mga kabrigada nakakumpiska ng ilang suspected ammunition ng Office of Transportation Security. Ayon ba kay OTS check uh, Checkpoint Supervisor Maydin Avilunar, mula ng pagganahin ng dalawang x-ray machines alas 12 kahapon ng tanghali para matiyak na walang ipinagbabawal na bagay ang makakalusot papasok ng Quiapo Church nasa limang suspected ammunitions na ang kanilang nakumpiska. Ginagawa raw nila itong anting-anting. Batay rin po sa mga may-ari. I-turn over na nila ito sa kapulisan. Samantala ayon pa kay Manila Police District Director Brigadier General Arnold Thomas Ibay na natiling maganda ang latag ng seguridad sa Maynila at relatively pace, uh, peaceful ang traslasyon. May git labing apat na libong polis ang ipinakalat hindi lamang mula sa NCRPO maging sa tulong ng mga karatig police regional office mula ho sa Central Luzon at Calabar Zone. Patuloy po ang paalala ni Ibay sa mga deboto na huwag magdala na mga ipinagbabawal na bagay matapos na marami pa rin nakumpis ngang ipinagbabawal na mga gamit. Tuloy-tuloy ang pagbabantay ng PNP para sa mapanatiling ligtas at mapayapa ang pagselebra ng pista ng itim na Nasareno. Reno. Umahataw! Ikatabalita nationwide! Sa outlay pa rin balita mga kabrigada ang Philippine Red Cross nakabantay sa kalagayan ng mga deboto. Ilang individual na nangailangan na po ng medical attention. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo! Higit isandaan daan ng mga pasyente ang naasistihan ng Philippine Red Cross o PRC sa traslasyon sa bahagi ng Kirino Grandstand kaninang umaga. Ayon sa PRC, mula sa mga pasyenteng ito, higit lima ang naitransport sa ospital dahil sa matinding pagkahilo at pananakit ng dibdib. Ilan naman sa mga health concerns na natugunan ng Red Cross ay ang neck pain, hyperacidity, panlalabo ng paningin at panghihina. May mga tao rin nakuhaan at na-check ang mga vital signs. Una nang sinabi ng ahensya na magde-deploy ito ng isan libong mga volunteers at tauhan para sa banal na pagtitipon. Kasama na rin dito ang sampung doktor at dalawampung mga nurses na siyang tutugon sa medikal na pangailangan ng mga deboto sa traslasyon. In the heart of changing lives. Ito sa si Brigada Sila Matibag ng 15.1, Brigada Nyeses de Manila, the music and news. Assortment! Brigada Balita Nationwide! Sa Brigada Balita Nationwide! Samantala, abiso muna sa mga motorista. Abay bukas na hong ilang kalsada na sinara para sa traslasyon ng buong Nazareno. Kapilang dito ang North at Southbound Lane ng Ross Boulevard, ganun din ang Kalaw at Taft Avenue, bahagi ng Padre Burgos na patungon Jones Bridge at Rizal Avenue naman papuntang Pasay. Nanatili namang sarado pa sa mga motorista ang daan papasok ng Santa Cruz galing Padre Burgos at maging ang magkabilang linya ng Quezon Boulevard. Wala naman po nagpapaalala o muli naman nagpapaalala ang otoridad mga kabrigada sa mga motorista na planuhin ng mabuti ang biyahe at alamin ang mga alternatibong ruta lalo na kung ang dadaanan ay patungo sa mga dadaraanan din ng traslasyon. Brigada Balita Nationwide sa mga kabrigada, mas maraming deboto inaasahan sa prosesyon naman ng puong Jesus Nazareno. Yan po ay sa Naga City mamayang gabi. Brigada Janessa Savilla, ibrigada mo! Brigada! Mas maraming mga deboto ang inaasahang sasama sa prosesyon kaugnay ng pista ng mapaghimalang puong Jesus Nazareno, lalo na't kagabi marami na rin ang dumalo sa replica prosesyon. Hindi natinag nang nagbabadyang pagulan. Noong 2024, sa mga misa mula sa bisperas, traslasyon hanggang sa araw ng pista, umabot lahat sa 700,000 ang dumalo at posibleng madoble pa ngayong taon ayon sa Ijos na Nazareno. Sa mga misa ngayong umaga, puno ang simbahan. Nakapag-set up na ng tents sa kalsada dahil mamayang hapon sa labas ng simbahan gagawin ang misa. Malayo man sa kulturang ang may siksikan at nagsisigawan tulad sa traslasyon sa Quiapo, nakapalibot pa rin ang mga otoridad para sa maayos na siguridad. Ang matagal nang dibotong si Nestor Papara naniniwala na dahil sa kanyang pananampalataya, nakarecover siya sa stroke. Yung matabangan kami, pamilya, na mag ang buhay, magmaray-maray. Ang buhay ko na, na-stroke ako, stroke ganyan ako na kalakaw. Kalakaw, gulalay. In the heart of changing lives, ito si Brigada Janessa Sevilla ng 103.1 Brigada No. sa Naga. The music and do so, turn Brigada Samantala mga kabrigada, pista naman ng Nazareno sa Davao City naging matiwasay. Brigada Julius Pacot, i-brigada mo! Brigada! Naging mapayapa ang pagdiriwang ng kapistahan ng itin na Nazareno dito sa Davao City, partikular na sa, Alfonso, sa San Alfonso Maria de Ligori Church sa Barangay Tigato, Buhayin District, Davao City, kung saan sa mahigit isang oras ang itinagal ng translasyon mula sa Barangay Mandug hanggang sa Barangay Tigato na dinalohan ng mahigit tatlong na mga diboto. Marapos ito ay isang misa naman ang ginanap sa San Alfonso Maria de Ligori Church na pinangunahan ni Davao Archbishop Romulo Valles na dinaloha naman ng mga debeto ng itin na nasareno. Mamayang alas 6 ng gabi ay sagbisa naman ang isasagawa kaugnay ng kanilang ikasampung taong kapistahan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Julius Pacot para sa 93.1. Brigada News FM Davao, Time Music and News Authority. Brigada Nationwide. Ang bilang naman ng mga deboto sa Traslasyon 2025 sa Cagayan de Oro, ababumaba. Ang pagsasagawa ng taon ng panata naging mapayapa. Brigada Claudine Lusak Pandita, ibrigada mo. Brigada! Brigada. B -b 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 Bumaba ang bilang ng mga debotong dumagsa sa traslasyon ng poong Nazareno ngayong taon dito sa lungsod ng Cagayan de Oro. Ayon kay Cagayan de Oro City Police Office spokesperson, Police Lieutenant Colonel Ivan Vinyas, ang pagbaba ng turnout ay dahil sa pagkakaroon ng mga kapistahan ng Nazareno sa iba't ibang lugar sa Mindanao na nagbigay daan para sa mga deboto na dumalo sa mga lokal na prosesyon. Noong 2024, umabot sa mahigit 18,000 hanggang 20,000 ang dumalo Ngunit ngayong 2025, aabot lamang sa 13,000 na deboto ang nakiisa. Gayon pa man, naging mapayapa at maayos sa pangkalhatan ang pagdiriwang ng kapistahan at patuloy na ipinakita na mga dumalo ang kanilang matinding debosyon sa buong Nazareno. In the heart of changing lives, ito si Brigada Claudine Lusak Pandita ng 102.5 Brigada News FM, Cagayan de Oro, The Music and News. Rapido, Brigada Balita Nationwide. Sa matalang anim na raan at sa anim na pong or sham na pong libo ka abay dumaluho sa Walk with Jesus, opening salmo ng Fiesta Senior 2025 sa Cebu. Brigada iRS at Depositario i ibrigada mo. Brigada. Nang gigit higit sa isang daang libo mga deboto ang isinagawang Penitential walk with Jesus na sinimulan kanina ng alas 4 ng madaling araw na tanda ng tuluyang pagsisimula ng mga novena masses para sa ika 460th na fiesta ng Batang Senior Santo Niño dito sa Cebu. Inihayag ni Police Major John Linbert Yango ang ground commander ng naturang aktibidad na sa kanilang pagtataya na sa 160,000 na katao ang dumalo sa posisyon na sinimulan sa sa Menya Circle papunta sa Basilica Minori del Santo Niño kung saan puno ng tao ang nasa 2.1 km na Zmenya Boulevard na siyang binabaybay ng mga deboto sa kabila ng mga naranasang pagulan ilang minuto lamang bago sinimulan ang posisyon. Ang penitential walk with Jesus ay tradisyonal na posisyon na isigawa sa madaling araw at pinangungunahan ito ng mga deboto na may bit-bit na imahe ng Senyor Santo Niño, mga leader ng Sibar simbahan at dumulo ang ilang mga opisyal ng local government unit kung saan pinaparada ang orihinal na imahe ng Senyor Santo Niño. Sa kabuhan, wala namang naitalang mga untoward incidents ang pulisya at inilarawan nila na payapa at naging matagumpay ang naturang religious activity kung saan higit sa isang libo mga pulis ang nagbabantay sa rota ng presisyon hanggang sa simbahan at tumulong sa kanila ang mga tauhan ng Bureau of Fire Protection Philippine Army, Philippine Navy, at iba pang mga law enforcement agencies. In the heart of changing lives, ito si Brigada Aires at well depositario ng 90.7 Brigada News FM Cebu, the music and news. Brigada Balita Nationwide Sa tanghali Brigada Balita Nationwide Samantala mga kabrigada si panigpan ang ating mga balita Nagsampana ng reklamo ang aktor host Na si Vix Soto Laban kay Daryl Yap Nagtungo si Soto kasama ang kanyang asawang si Pauline Luna Sa Muntinlupa Regional Trial Court Para kasuhan ang kontrobersyal na si Yap Para sa pelikula tungkulan kay Pepsi Paloma sa teaser ng pelikulang ito, binanggit ang pangalan ni Soto at ng iba pang mga personalidad na iniuugnay noon sa insidente. Ayon pa sa abogado ng actor host, 19 counts ng cyber libel ang isinampa nila laban kay Yap. Ito raw ay dahilan sa bilang ng bawat post ng teaser na malicious at defamatory. Hala lang sa trailer ng pelikula, makikita ang eksena ni Charito Solis na ginampanan ni Gina Lahar kung saan tinatanong niya si Pepsi Paloma na ginampanan naman ng dating child actress na si Red Bustamante. Ang tanong ni Solis ay kung pinagsamantalahan ba siya ni Vic at ang sagot naman ni Pepsi sa trailer ay oo. Bago ito, una ng dinipensa si Yap at uh, sinabing wala raw siyang masamang tinapay sa TVJ. Ilang pa sa mga kontrobersyal na pelikula nito ay ang Made in Malacanang. Bagong, bago, baldita, nationwide. Samantala mga kabrigada, tuloy-tuloy ang ginagawang mga palugaw initiative ni Senator Christopher Bongo. Kapakalawa mga kabrigada, pinangunahan niya ang palugaw sa OFW Hospital sa San Fernando City sa Pampanga. Anya bilang chairperson ng Senate Committee on Health, naniniwala siyang mahalaga na matiyak na hindi nagugutom ang mga pasyente at pati na rin ang kanilang pamilya habang nasa ospital. Sinabi ng senadora na sa ganitong pamamaraan ay matitiyak na malalabanan ang gutom pati na rin ang sakit. Brigada Balita Nationwide Kasabay ho ng pagunita mga kabrigada ngayon ang pista ng Nazareno nagpaabot ng simpleng merienda at inuming tubig, ang Brigada News FM Manila at ang Wantahanan Party List sa mga debotong nakilahok sa traslasyon. Alamin natin yan sa report ni Brigada Ann Cortez. Brigada Ann, ibrigada mo! ganda at nagpunta sa parte ng Castle Street sa Quiapo, Manila ang Brigada Manila Team para makisa sa pagdiriwang ng kapistahan ng mahal na pong Nazareno. Sa nasabing lugar ay nagpabot ng merienda ang team sa tulungan ng one tahanan party list para sa ilang deboto na kahapon pa lang ay nasa naturang lugar na. Kasunod nito, nagpabot ng pasasalamat ang ilang deboto sa brigada at maging sa one tahanan party list ay kahit papaano mano ay nakatulong ito sa pagraos sa kanilang araw, lalo na noong gabi pa sila nandito. Kwento ng ilang sama ito, taunan at naging tradisyon na nila ang pamamanata sa itim na Nazareno dahil sila mismo ay nakaranas na ng mga milagro sa tulong nito. Samantala, patuloy namang umaasang ilan na magiging mapayapa ang traslasyon hanggang sa matapos ito. In the heart of Changing Lives, ito si Brigada Ann Quartas ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Musical News of Fuji. Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taus pusong nagpapasalamat sa patuloy ho ninyong suporta para tayo ho'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Salamat ho sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino na nanatili pa rin buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula ho sa Brigada News FM at One Tahanan Party List. Maraming salamat, Kabrigada! Balita, Balita. Makabayaning Pagtutulungan Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Sa tanghali. Balita Nationwide sa tanghali Brigada Balita Nationwide Mga kabrigada, inyohong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines. Katuwang ang Maxan Capsule at ang Moms Love ES1 Capsule. Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel Divera At Brigada Leo Navarro Malikden. Maraming salamat sa inyong pagkikinig at mula rito sa 105 5.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority. Brigada Balita Nationwide Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa Tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila, Brigada Balita Nationwide sa Tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Max Dietary Supplement Capsule. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tundukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan. Ito ang makabagong tunay na radio. Makabagong tunay na radio. Angat sa musika, sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada. In the heart of changing lives.